Wata! Luto tayo, tirabong! Ay, magluluto tayo ng labong. Yan, gagayatin po natin ganyan mga lods. Wow, alam niyo ba itong ganito? <laughs> Ayan o, kuko. Ayan, pakulo natin itong ano, labong. Yan. Ayan. Ayan, dahil pang sahog natin. Ayan. Ayan, mga idol, pakulo tayo ng tubig. Lagay na natin yung tilapia. Ayan. Tatlong tilapia yan. Ayan. Ayan, lagyan na rin natin ng patis mga idol. Fish sauce. Woo! Lagay na rin natin yung bawang at saka ito, sibuyas. Ayan. Ayan mga idol. Mm, lagyan na rin natin ng konting bitsin at saka pampasarap mga idol. Mm, haluin para magkalasa yung tilapia. Ayan. Ayan mga idol, takpan na natin hanggang sa lumambot ang tilapia. Ihahon natin mamaya yung tilapia. Ayan mga idol, malambot na yung tilapia. Oh. Oh, ihahon na natin. Sipitin natin, oh, ganyan, oh. Oh. Yan, oh. Ayan, sunod na natin yung labong na napiga, mga idol. Pagkatapos sunod natin tong kamyas. Mm-hmm. Shoot! Three points! Mga idol, dalawa na. Mm, tatlo. Apat. Lima. Anim. Haluin mga idol, idol. Malambot na yung labong. Pinalambot ko na kami. Ayan, kumukulo na mga kaibigan. Lagay na natin yung kamyas. Agoy! Ayay! Haluin natin. Mm. Ayan mga idol, pwede na. Lagay na natin yung saluyot. Ayan. Ayan mga idol, haluin. Ayan mga idol, oh. Pwede na rin natin ilagay yung ano, yung... Ayan mga idol, lagay na rin natin yung ano, itong patola. Ay, patola ba yan? Ayan mga idol, haluin natin, oh. Uy, ay, ay. Takpan natin. Ayan, takpan natin. Hintayin natin maluto yun. Inom tayo ng red wine. Isang shot. Ayan, oh. Ikot-ikot. Shot na natin. <laughs> Ayan na mga idol. Oh. Ayan, oh, oh. Ayan. Ay, sus. Ilagay naman natin itong sahog niya. Ayan, ayan, oh, mga idol. Oh. Ayan, oh. Ayan mga idol, oh. Kainan na, oh. Ayan mga idol, oh. Kainan na, oh. Tikman nga natin mga idol. Ah, sarap! Wow! Bye-bye! Woohoo!